Food trip. Saan yung, ano bang sausawan ng kwek-kwek? Yung matamis? Pakuha. Thank you. Food trip!
Grabe,
Oo nga. Lang ka makeup, makeup. Just woke up. Gutom kami. Saan magmerienda? Nom, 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 nom. Favorite ko talaga to. Alam ko pag uwian tuwing may klase nung high school. Ito yung mga merienda sa labas ng school, di ba?
Kadalasan.
Favorite ko yung ano, ito kwek-kwek, tapos yung kikiam, tsaka yung hotdog na ano. Yung, ay, ayan! Pero yung grilled.
Ay, oo.
Mga isaw. No? Gusto ko talaga ng bilo-bilo, pero walang bilo-bilo.
Hirap kasi lutuin eh.
Nga. Saan kaya may bilo-bilo?
Mas masarap sa suka yung ano.
Yung kikiam?
Ay, kwek-kwek.
Ay, yung Kwek-kwek.